Hello everyone! This is Jovita again and welcome back sa aking channel. Uh, for today's video ay mag-iipon tayo ng ano, tubig. Ipon tubig challenge tayo kasi mawawalan po kami ng tubig for four days. So ito, lahat na lang pwedeng malagyan, nilagyan ko. So ito guys, inuna ko sa C R namin dito sa baba. Lahat ng timba, planggana nilagyan ko ng tubig. Kahit maliliit na timba nilagyan ko na para sure. Kasi alam ko wala pang isang araw ubos na lahat yan. Lalong-lalo na meron po kaming mga alaga. So mayat maya ihi, mayat maya ano, lalo na yung aso kong paris na maitim, yung ay, mayat maya tae yan. Three times siya tumatae sa isang araw. So kailangan lagi at laging ano, pinupunasan, ni-sprayan yung to ng sahig ng Clorox at saka Dettol. Lahat ng pang pwedeng pang-alis ng amoy ay nilalagyan ko talaga yan. So hindi pwedeng mawalan ng tubig po yung ano, sahig namin. Kailangan basa <laughs> lagi. So ayan, lahat, lahat ng pwedeng malagyan, kahit mga plastic dyan nilagyan ko na para sure na ano, umabot sa araw ng ano, pagbalik ng tubig. Grabe, parang dry, mas dry pa sa halaman na walang dilig. So last year, ganun din yung nangyari. Uh, pero kinabukasan, isang araw lang, kinabukasan bumalik na ulit yung tubig. So ayun, uh, sabi ko baka kung babalik man kaagad yung tubig at hindi, at least nakaipon ako ng tubig namin. Yung amo ko talagang <laughs> praning siya kapag ganitong ano, ganitong moment na mawalan ng tubig. Eh talagang ano siya, parang nagpapanik. Lahat ng pwedeng, kahit mga ano dyan, timba, ay ano, mga kaldero na empty, lalagyan yan ng tubig. Tapos kapag wala kaming tubig, syempre, uh, walang luto, walang lin-, walang ano, walang map-map sa sahig, walang dilig-dilig, ganyan, walang ano, walang linis sa C R. Basta lang <laughs> ayusin yung paggamit ng C R para walang nakakalat na mga dumi, as in. Pero hindi maiwasan kasi may mga aso kami. So ayan si Inday, grabe pagod na pagod ako. <laughs> Grabe kabuhat ng mga ano, parang parang nahulog na yung matris ko kakabitbit ng malalaking timba na mas malaki pa sa akin. Grabe. Grabe pawis na tapos ang init pa ng klima dito. Sobrang init, summer na summer, parang El Nino. Tapos mawawalan ng tubig ng four days. So ito nga, yan po yung ginagawa nila, oh, yung ano, malaking tangke. Kasi nagli-leak kasi siya, tumatagas. So inayos nila. So buong Penang, buong Penang yan nawalan ng tubig for four days. <clears throat> Pero dahil kami ay first station kami, so ewan ko lang. Pero sabi nga man naman ng amo ko, pag first station natapos, yung malapit lang doon sa pinagawa ng talagang pinaka-main is, yun ang unang bubuksan ng tubig. So ayun nga.
So next ay itong mga ano, mga drinking water. Ito po yung mga tubig na inumin. Yan. At pwedeng gamitin sa pagluto ng ano. Pero hindi naman ako magluluto kasi wala ngang tubig. Mahirap talaga magluto dito kapag walang tubig sa ano, walang tagas yung faucet namin. Ang hirap. Tapos kada uwi po ng ano, kada uwi po ng amo, hala sige, reklamo siya na walang ganito ganyan. Sabi niya, tapos anong gagamitin doon sa inipon na tubig? Ano hindi gagamitin? Para saan? <laughs> So ayun na nga.
Parang tipid na tipid yung paggamit ng tubig. Tapos yung first na first night na maliligo, grabe, ang lamig ng tubig kasi naipon yun eh, na matagal na sa timba, mga ilang oras. So lumamig yung tubig. So hindi niya kayang ano, hindi niya kayang gamitin kasi hindi talaga siya pwede sa malamig. So kita nyo naman, yung mga plastic, mga basket, nilagyan ko ng plastic para lang malagyan ng tubig, mapag-ipunan ng tubig. Ginamit ko ng garbage bag na itim para malagyan ng tubig in case na for extra lang yan kung kailangan mo, kung hindi pa ano, kung hindi pa bumalik yung tubig. So ayan, <laughs> ganyan. Ganyan yung ginawa. Tapos yung mga ginamit ko pang mop, kung pwede pang gamitin pang linis sa dumi ng mga aso, hindi ko yung tinatapon kasi sayang yung mga detergent na nilagay ko. So ayan, mga drinking water nila. Para sa kanila yan. Of course, iba po yung sa akin. <laughs> Iba yung sa akin. Kaya yan. So yun lang po and thank you for watching. At syempre huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Bye-bye!